Hi guys, so pauwi na po kami ng Malabon.
Ano?
Hi guys, so pasakay na kami ng tricycle. Queen, pasakay na po kami ng tricycle. Nakatapak pa po siya ng tae. Yuck! Wala na! Wala na nga! Loko na. Wala na! Naka-helmet pa. <laughs> Ayan guys. Hi guys, so nakasakay na po kami ng tricycle. Hi guys, so nagtingin-tingin pa siya ng ukay. Ayan guys. Nandito po kami sa monumento. Di ba, Queen? Yeah. So, hi guys. So nasa jeep na po kami. Hi guys. So nakasakay na po kami ng tricycle.
Type, type.
Hi guys. Yo man. Hi guys. So pupunta lang po kami doon sa kabila. <laughs> Di ba?
Hi guys!
OA ka masyado, te. Nagiging OA siya. Hala. Ayan. Hi! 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 Hi ka. Hi!
Hi!
Blue, nakikihoy ko. Hi guys.
Welcome to my vlog. So ngayon mapunta kami. May kukunin kasi kami guys.
Ano ko? <laughs> Ano kukunin mo?
Ha?
<laughs> Damit.
Damit.
Anong damit? Anong damit?
Damit.
Ano nga eh?
Hi guys. Ay, di ka ganun. Lo, OA. Ba't di ka OA ngayon? Huy, saan ka? <laughs> Di ka OA ngayon? Ha? <laughs> So, iikot lang naman kami. Anong pake nyo?